Cheers!
Cheers, Kuya Dex. Malambot.
Sarap.
Masarap, malinamnam, no?
Linamnam. Ang palit nito.
<laughs>
Double check po ito.
Yes, di po tayo mapapahiya dito. Pag nagawi po kayo sa Makati, pwedeng-pwede nyo po itong tikman.
Masarap.
Gusto mo ba ng best chicken inasal na parang galing mismo sa Bacolod? Juicy, malasa, at luto sa uling. Siguradong lasang-lasang inasal sa bawat kagat. Perfect sa kainan, sausawan at syempre pampatanggal umay na sukat toyo. May chicken paa, pecho at marami pang iba. Fresh at affordable. Kaya kung hanap mo yung authentic Bacolod style chicken inasal, dito ka na sa Chicken House Express. Bilisan mo na, baka maubusan ka pa. Let's get it on!
Sobrang taas ng camera, baba natin konti, baba natin konti. Ay. <laughs> Hello mga Noy, ayan, kamusta na naman kayo, no? At ito nga yan, nakikita nyo, Chicken House Express, sinama tayo ng kaibigan natin, nandito, you know, Foodie on the loose. Sabi niya sa akin, isa daw to sa pinakamasasarap na natikman niyang yung chicken inasal, no?
Chicken inasal. Talagang suki kami dito, Kuya Dex.
Tingnan mo naman, araw-araw daw halos nagpupunta rito. Kaya kala ko sabi niloloko pa ako kanina, sabi niya, ano, first time niya daw, <laughs> itong linggong to pala.
First time ngayong linggo.
<laughs> Grabe yung araw-araw na, kaya ano pa nga ba hindi natin palalagpasin yan.
Tama, Kuya Dex.
Samahan nyo kami at alamin natin ano nga ba lasa nito.
Yes.
Sabi niya, malapit na malapit para ka daw nagpunta ng Bacolod sa mga Noy Peeps natin na nasa Bacolod. Mabuhay po kayong lahat. Let's get it on. Siyempre, tara, pasok tayo.
Ito po ang pinakamasarap na Bacolod Chicken House Express sa buong Metro Manila. Yung nagsimula yung pandemic, doon po siya lumakas, yung kumain na po si Chef JP. Marami pong vlogger na pupunta dito pero di namin alam na nagpa-vlog pala sila, nakikita sa YouTube. Kaya lalo kami lumalakas na yun. Sa isang araw sa umaga po, mahigit 300 na manok na uubos. Pagdating ng gabi, mahigit 500 na manok. Araw-araw po yun. Mga regular customer naman, galing Batangas, galing Quezon City, pupunta lang po dito para matikman nila.
Dito po sa amin, fresh po ang aming mga manok bago namin ihawin. Rekta luto po. Kaya sinasabi nila na mas masarap po yun. Pag naubusan kami, fresh talaga. Wala talaga kami na frozen. Fresh talaga pagkatapos namin na i-marinate. Tapos sinasabi namin sa customer na, sir, hindi po natin makuha kasi fresh po yung manok natin. Kaya minsan tumatagal po kami. Lahat po, bestseller po. Nauubos po lagi lahat yan. Pati yung mga atay, balon-balunan, pisol, puwet ng manok po yun. Opo, lagi sold out po yun. Kulang lagi. Salamat po sa lahat ng mga customer. Pumunta po kayo dito para matikman nyo yung sarap ng mga manok namin na masasabi nyo sa iba na iba-iba talaga yung Bacolod Chicken House Express.
Yun o, may kasama na naman tayo dito po, Foodie on the Loose.
Yes.
Yun, nasan tayo ngayon?
Yes, Kuya Dex. Nasa Barangay Santa Cruz, Makati, Kuya Dex, sa Chicken House Express.
Nako, yari, daling-dali mo, no?
Ayan.
First time niya daw kumain ngayong linggo.
<laughs> First time ngayong linggo, Kuya Dex.
<laughs>
First time ngayong linggo.
Ay, ano po?
Actually, oh, suki talaga kasi kami dito.
Yung taong bahay na dito, kaya tinawagan tayo ni Foodie on the Loose, ha?
Ayan. Yes.
Mga ano, ya, sabi nga niya, isa sa mga napaka-popular, kilalang-kilala dito sa siyudad ng Makati, no?
Mm. Mm.
Itong Chicken House Express since 2002 pa.
Ayan. Oo, Kuya Dex. At saka kahit mga foreigner, eh, kumakain talaga dito, Kuya Dex.
Makain dito. Wow!
Yun.
Ano ba ang special dito sa Chicken House Express na ito?
Yung kanilang chicken inasal, Kuya Dex.
Yan.
Actually, hindi pa ako nakakapunta ng Bacolod, Kuya Dex. Pero sabi nila, ito na yung pinakamalapit na chicken, na lasa ng chicken inasal dito sa Makati.
Nalasa. Aba naman. Nako, eh, ano pa nga ba <laughs> ginagawa natin? Kuha na tayo.
Okay.
Iyan, no?
O tayo.
Tag-isa. Iyan, ha? Wala muna sa usawan para malaman natin.
Yes, Kuya Dex. Yep.
Cheers!
Cheers, Kuya Dex. Para matikman mo yung...
Ulala! Sobrang ang lasa niya. Yun po yung masasabi ko.
Mm.
Ang lasa talaga.
Mm.
Malayo dun sa lasa ng kinakainan natin. Kilalang kilala din na mga nasa mall. No?
Kaya nga, Kuya Dex, actually, yun nga, sabi ko nga kanina, ito daw yung pinakamalapit na version ng chicken inasal na version sa Bacolod.
Yun. Yung nasa, pwede kasi yung nasa mall, matamis yun eh, no?
Yun. Parang Pinoy ano na medyo manamis-namis na.
Para sa mas, inano ha, pinattern sa sweet tooth ng mga Pinoy, no?
Yes, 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 yes.
Kaya ang tamis po nun. Ito, alat asim ang magka-partner, no?
Yun, Kuya Dex. Tama, tama, tama. O, more on the salty side, pero hindi naman maalat na ano, Kuya Dex.
Alat tsaka asim mo siya. Oo.
More on the salty side siya.
Ang lambot.
Ayan.
Napakalambot.
Kuya Dex, ayon nga sa aking napakamabuting kaibigan na Chow Food Crawl, no? Actually, ngayon ko lang nalaman na talagang fresh pala to, Kuya Dex, na hindi siya frozen.
<laughs> Ay, hindi siya ano.
So talagang dinadala siya every morning.
Talaga? Wow.
Ilang kilong ganito. Tapos ano, fresh talaga siyang iniihaw. Hindi siya frozen.
So, ibig sabihin, wala silang stock dito, no?
Walang freezer. Walang freezer na ano dito kay Dex.
Yun.
Talagang
Babad, luto.
luto.
Babad, luto.
Kasi ganun kabilis yung turnover ng ano, ng customer.
Ayun.
Talagang mayat maya merong bumibili. Kaya ihaw lang sila ng ihaw. Kaya Dex. Kung mapapansin mo.
Kaya kung mapapansin nyo, siguro may kwento lang natin, no, sa kanilang lahat manonood ngayon.
Tama.
Medyo naghintay po kami ng 15 to 20 minutes bago kami makakain.
Yes, opo, opo.
No? Ganun po talaga. Halos lahat dito, ganun ang ano.
Opo.
Alam na ng tao na ganun kasi kailangan ihawin ng fresh na fresh, no?
Yung, yes. Fresh. Yes, oo.
Wala po silang naka-ready na nakaihaw na ganun eh, no?
Opo, yung expectation nyo po doon sa pag-aantay nyo, eh medyo bigyan nyo po kayo ng pasensya.
Tama. Tama, no? Ayun, ha?
Pero sulit naman po pagkatapos.
Sulit, sulit, no?
Sulit yung pag-aantay, sulit yung pag-aantay.
At siyempre may kapartner daw itong suka, no? Put on the loose.
Yes.
Lagyan natin ng suka.
Ako gusto ko yung toyo.
Sa'yo, ano, paano ba manimpla ng ganyan?
Ako toyo. So, ako toyo mansi ako.
So trip mo toyo mansi, no? Toyo mansi, yun.
Kaya,
So sa akin yung ito, yung sabi nila, actually marami po kumakain dito, ito ang ginagamit, hindi toyo mansi, no?
tuloy natin.
Si Foodie on the Loose gusto niya. Tapos nakita ko konting toyo lang daw po.
Yes.
Yan na.
Yan.
Yan na yung ano niyan.
Tama, tama.
Yan na yung tamang timplada niya, no?
Okay. Tapos Kuya Dex, bago tayo tumira ng kanin, eh, napag-alaman ko na naman to sa aking kaibigan na si Chow Food Crawl.
Ano pa ang kailangan?
Kaya pala may asin dito, Kuya Dex. Alam mo, sa tagal ko nang kumakain dito, napansin ko may asin lagi.
Ay, oo nga, no? Bakit nga?
Ganito pala yun, <laughs> Kuya Dex.
<laughs>
So bago ka kumain, yung ano daw, yung kanin, aasinan mo pala yung kanin.
Yung kanin. Ganun ba yun?
Ganun pala yun. Yun yung...
Nako eh, sunod tayo dyan, siyempre, yun ang tradisyon eh.
Yes.
O, konti lang.
Yan. Ang una ng asin. Saka mo lagyan ng chicken oil kung gusto mo.
Yan, yung tama. Kung trip mo, ano, may chicken oil.
Yan. Kung gusto mo ng may chicken oil, pero mas masarap kung may chicken oil.
Ayun pala yun. Tama. Oh, may asinuyan.
Tama.
Ito pa.
Ganon. Sa tagal kong kumakain dito kay Dex, sabi ko na, bakit meron asin dito?
Ganun pala ang sistema. Uy, nako ha, knowledge po yan. Ako sakasakaling pupunta po kayo dito sa Chicken House Express.
Ha? Tama. Tama po. Yes.
Yan ang diskarte. Kaya halos lahat ng mesa dito may asin.
Yan. May asin. Yan.
Yan, bibiyakin mo na ng ganyan.
Halu-haluin mo na yan. Tingnan natin, ha.
Yan.
Tingnan nyo po yan kung gaano kalambot. Tsaka, kita nyo po, luto talaga yung loob.
Luto talaga lo. Ganda ng ano.
Luto. Ayan yung ano, oh, buto.
Ang ganda ng ano niya.
Oh.
Oh.
Luto talaga yung loob.
Ganda sistema ng pagkakaluto po nila.
Maganda yung pagkakaluto, pagkakaihaw nila.
Marunong talaga sila magluto ng chicken inasal, no? Tirahin natin.
Okay. Sige. Tingnan natin, ha.
Yun, no? May alat konti. No?
Sarap talaga.
Yung nagpasarap.
Sarap talaga.
Parang ano, kumakain ka sinangag. No?
Sarap talaga.
Ko-complement talaga yung
Asin. Ganun pala, oy.
garlic, yung asin, yung chicken oil, tapos yung malinamnam na chicken inasal.
Tama. By the way.
Pag pinagsama, konting sausawan mo ng konting toyo kung gusto mo or suka.
Suka. Ayun ha. Eh nako, habang kumakain tayo rito, batiin natin yung mga kaibigan natin from Bacolod, no?
Complement lahat.
Yung mga viewers natin dyan sa Bacolod, ha? Nako, mabuhay po kayong lahat. Ang sarap ng isa sa mga tinatangkilik na dito sa Maynila. Ang dayo kumakain itong chicken inasal na galing po dyan, no?
Sige. Sana makapunta rin tayo dyan sa Bacolod at one day makatikim din tayo ng mga ano nila, delicacies nila dyan.
One day, no? One day. Ayun, ayun, no? Kwento ko lang po yung lasa ng suka.
Tama-tama.
Parang Paombong eh. Parang sukang sasa. Ganun dating. Siguro, expectation lang. Ibang-iba po ito talaga, ha? Pag kumain kayo dun sa, kung nakasanayan nyo, sikat na sikat sa mga mall, no?
Sa, yes, yung sikat na sikat.
Ibang-iba po. Hindi po siya matamis. Ayan, ha? At may,
At saka yung karne, no, dahil fresh siya, malambot, masarap, malinamnam, no?
sarap. Yun lang. Kasi, hindi frozen.
Hindi frozen.
Andun pa rin yung lasa ng manok, no?
Okay.
Ordinaryong araw yata. Napakarami pa rin tao dito, no?
Yes, pag ordinaryong araw, mas marami talaga yung kumakain dito. Lalo na yung mga nag-opisina, mga Grab driver, mga nag-aangkas, iba talaga kumakain din dito.
Ah, dito. Ayun na, ganun palang ano rito. Ayun na.
Tsaka mga foreigner, FedEx, dami din.
Lagi ko kasi rito, <laughs> tambay ko rito to si Foodie on the Loose, no?
<laughs>
Kung sa mga nanonood tayo, gusto nyo makakita to, abangan-abangan nyo po siya rito.
Tama.
Lagi kumakain sila yung pamilya niya rito.
Kaya pag gusto natin ng inasal, talagang ito yung go-to natin dito sa Makati.
Yun, no?
Tapos ito, isol.
Eto naman, isol. Ay, yung ano to, ha?
Okay.
Yung chicken ass, no? Yun, ha?
Yes, chicken ass. Chicken ass to, Kuya Dex.
Lambot, to.
Ayan, isa pa to.
Oo, ano. Pigayin ko lang yan, ha? Pakita ko sa inyo yung juiciness na meron, oo. Ay, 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 ay. Ginagawang chicken ulit. Ito yun.
Tama, Kuya Dex. Pero dahan-dahan lang tayo sa pagkain nito, ha, yung cholesterol <laughs> natin.
Oo. Tama ng cholesterol nito.
Sarap talaga. Hindi namnam. Yung mga ganito na isol, eh, napakataas po sa cholesterol nito, eh, dahan-dahanin lang po natin. Kaya para, ano po, makatikim pa na tayo ng iba pang putahe.
Tama.
Di ba?
Inubo. Tinungga ko yung suka.
<laughs> Suka.
Naubo ko eh.
Grabe,
Ako na ang re-review nito, magsasabi sa inyo. Dahil itong kasama ko, eh, lagi na nakain dito. Foodie on the Loose, huwag natin kalimutan ha. Double check po ito.
Yes, di po tayo mapapaya dito. Pag nagawi po kayo sa Makati at medyo nag-crave kayo sa chicken inasal, pwedeng-pwede nyo po itong tikman.
Masarap. Yeah. <laughs> Inangat ako na yung buto eh.
Sarap talaga.
The best daw, sarap. Anyway, bago na ba namin lantakan to ng gusto?
Tama.
Bitin sa kanin, order pa ako. At order pa kami ng iba pang part. Kinain namin ngayon yung pecho, tsaka yung paa eh, no? Kasi ito is all.
Tama.
Yan pa. Mabuhay po kayo lahat. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama sa amin dito sa episode na ito. Sana nagustuhan nyo. Sana naman kadayo-dayo, puntahan nyo po, suportahan nyo dahil Ito naman pinuntahan natin ngayon talagang hindi kayo mapapahiya. Sabi nga ni Foodie Andres, hindi ka mapapahiya. Masarap talaga, malasa. Kung hinahanap nila original, authentic flavor ng chicken inasal ng Bacolod, Chicken House Express, huwag natin kalimutan na.
Chicken inasal.
Siyempre, no, ano pa nga ba?
Tama, tama.
Ingat po tayo lagi. God bless you all. Maulan na. Lagi tayong magdala ng pananggalang sa ulan. At ingat-ingat, no? Palakas tayo lagi ng katawan. Ako po ang inyong lingkod, Kuya Dex. At kasama pa rin si Ayun, pawis na pawis na.
Foodie on the loose po.
Bigyan natin sila pagmamahal, oh. I6. Bye!